Hello guys! Welcome to my YouTube channel, guys. So, ayan pala, papakita ko sa inyo, guys. Ayan, tatahi tayo ngayon dahil ito na nga. Inutusan na naman ako ulit ng aking amo. So, sabi niya, may papatahi daw siya sa akin. Kaya, hindi ko alam na sa kapatid pa rin pala niya to, guys. So, ayan. Ay, <laughs> nakakapagod na guys, no? Manahi. Kasi wala naman akong makina, guys. Ay, meron akong makina dito. Maliit kaso lang. Nasira na. So, matagal na yung nasira, guys. So, ayan. So, kinamay ko na lang. Kahit papaano naman, okay naman yun. Pero syempre, nakakapagod din. Mas maganda talaga may makina, guys. So, <laughs> hindi ko na alam gagawin ko. Sobra. So, ayan, tatahiin na naman natin to. So, ito pala ay, ano ko, yung kinat kasi gusto ng kapatid niya, bawasan ng dalawang daliri. <laughs> Ang daliri ng amo ko is maliliit. So, sa akin malaki. <laughs> Kaya bahala na yan, guys. Bahala sila, di ba? Napatahi lang naman sila eh. <laughs> So, ito na guys, may natapos na ako dito. Natapos ko na tong dalawa. <laughs> Terno-terno kasi siya, guys. So, natapos ko na tong dalawa. <laughs> Grabe, sobrang hirap magtahi. Lalo na pag kamay lang, guys. So, ipakita ko sa inyo. Ito yung tinahi ko sa paahan. Sa may paa. So, ayan, ganyan. Kaya yung ginawa ko, guys. Nakikita nyo. Ganyan. Kasi nga, wala naman tayong makina na, ano, pangtahi. Yung parang magiging ganito siya, oh. Magiging ganito siya. Ah, diba? Magiging ganito siya, guys. So, ayan. Ayan, ganyan, ganyan. Hindi ko kita. Ayan, para magiging ganyan siya. So, wala tayong ganun. Wala tayong ganyan na makina. Yung pang portraits ata to. So, ganito na lang ginawa ko, guys. Para, ayan, ganyan. Ganyan lang ginawa ko. Para hindi naman mahalata yung doon. Yung mga kinat ko. So, ayan na siya. Binalik ko na rin siya dito. Ito, binalik ko rin. So, ayan na guys. Maganda naman siya, diba? Tapos, <clears throat> ito rin. Tapos, ito din. Ito din yung sa may kamay. Ayan, ganun din yun siya, guys. Katulad lang din. Same lang din. So, bahala na sila, guys. Kung magreklamo pa siya o hindi. Ako na nga nagtahi, diba? Tapos, nakakainis pa kasi hindi naman tayo bibigyan ng pera. <laughs> Wala naman tayong pera nito, guys. Hindi tayo bibigyan ng pera. Alam nyo na. So, hanggang tatahi lang tayo nito pero hindi tayo bibigyan ng pera, guys. So, ayan. Ganda naman yung pagkatahi ko, guys, eh. So, ito nakikita nyo ba yun? Ang aking mga collection. <laughs> Alam nyo, guys, mga gawa ko yan, guys. Tingnan nyo. Yan, mga gawa ko yan. Ayan. Lahat yan gawa ko. At ito, gawa ko din sa kamay. Ayan. May malaki nito kaso hindi ko na ano eh. Ibinigay ko sa kaibigan ko kasi nagustuhan niya. So, ayan. Mga gawa ko yan. Mga gawa ko lang yan, guys. Kamay lang ang gamit. Wala naman akong makina. So, kamay lang yung gamit ko niya. Ang cute naman. Oh, ay, ito pa. Meron pa ako dito. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, makikita ko sa inyo to, ah. Ayan. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan, yan yung ginawa ko, guys. So, tingnan nyo. Ang cute-cute niya. Diba? Tapos, hand. Tapos, may ano pa yan, guys. May zipper pa yan, ha. So, luma na yung zipper natin. So, ayan. Pagkatayo, tingnan yung <laughs> eco bag. <laughs> Eco bag yung ano, loob. Tingnan nyo yung loob niya. So, ganyan yung loob niya, guys. Tingnan nyo. Ayan. Ciao. Pwede din siyang ano, guys. Pwede din siyang baliktaran. Pero, syempre, ang zipper niya, ayan. Dito yung zipper niya. Kaya hindi siya pwedeng baliktaran. Pero, ang cute niya, guys. Tingnan nyo, diba? <laughs> So, ayun lang. Papakita ko lang sa inyo yung aking mga gawa. O, pwede na akong magbenta nito sa Pinas. <laughs> Gagawa ko ng mga ano, mga bags o ibibenta ko. Ayan, guys. Ayan.
Yan, di ba tingnan niyo, para lang din siyang makina. O, di ba? So, ayun lang guys. Ayan lang. Ayan lang. Ito, tingnan niyo. May style-style pa yan. Ah. <laughs> Malaki siya guys. Malaki yung ano niya pag ano. Wala lang kasi ang hilig ko magtahi guys. So, gusto kong bumili ng makina. At ito na rin yung nagawa ko guys na kamay. Sa kamay lang guys, ginawa ko to yung sinintipid ko siya. Yan, ayan. Yan. So, hanggang sa ano lang to eh. Hindi naman kasya dito, papaganyan yung cellphone, papataas talaga. Pero cute siya. <laughs> Ayan, cute. Kasi ito naman kasi nag-ano, nababanat. <laughs> Pero in fairness, cute naman siya. At matibay naman to guys. Tinibayan ko naman siya. Ayan. Sinintipid ko siya. Kaso lang, nung nakaraan kasi, mayroon itong malaki. Malaki siya hanggang dyan. Ginagamit ko yun lagi eh. So, nung pumunta kami doon sa kabila, sa bahay ng kapatid ng amo kong lalaki, eh, yun yung gamit ko. So, nakita niya ng kaibigan ko doon. Tapos, ayun. <laughs> Kinuha niya. Hindi naman sa kinuha. Sabi niya kasi gusto niya daw yun. Eh, sabi niya, gawan ko daw siya. Eh, sabi ko sa kanya, sa kanya na lang yun. Kasi bihira lang kami magkikita eh. Baka makauwi na ako, tapos di ko na siya makita, di ba? So, ayan. So, pwede na akong magbenta nito guys sa amin. Sa Pinas, di ba? Mga lumang damit lang to. Mga lumang damit nila dati. So, ito ginawa ko. So, ayan din yung ano natin. Wala kasi akong yung pang ano talaga, kulang kasi ako sa mga gamit dito. So, ganito na lang. <laughs> Ayan. Cute naman siya, di ba? So, yung isa naman, meron din yan siya ganyan dito. Pwede din naman siya lagyan kung parang pa ganyan-ganyan. So, ito na lang. Okay na naman. Tapos, ito pa yung isa guys. Yan, charan. Ito yung bago kong gawa. Di ba? May ano pa siya. May style. <laughs> Tapos ito, butonis lang. Tapos gaganyanin mo lang. Oh, charang. Aha. Ay, may laman pala. May laman na lip balm. Lip balm, lip balm. Ay, ito yung ano niya, loob niya. Oh, di ba? Cute-cute niya. So, ayan, guys. Di ba? Super cute niya. So, pwede na ako magbenta nito sa Pinas. <laughs> Kasi, gusto kong bumili ng makina talaga, guys. Gusto kong bumili ng makina para sakaling makabenta. Tapos, tingnan mo, may ano pa yan. Diba? Design, design. Gusto ko makabili ng makina para makagawa din ako ng ganito. Or mga damit, ganyan. Marunong ako gumawa ng damit. Marunong ako mag-cut ng short, ganyan. At may nagawa na rin ako ditong damit, guys. Mga short. Mga short at saka damit. May nagawa na ako. Sa susunod, papakita ko naman sa inyo, guys, yung ano. Pero puro kamay lang yun, guys. Wala akong gamit na ano. Tapos, ito rin yung una kong ginawa dito, <laughs> guys. Hindi may mga, actually, guys, meron naman akong ano, meron akong, ayan, yan, baliktaran pa yung bulsa niya. <laughs> Ayan, baliktaran yung bulsa niya. Ayan, oh, pantalon, pantalon kasi. Ito din yung pangalawa kong ginawa. May zipper din yan, guys. May zipper din. So, actually, guys, ano naman, may mga bag naman ako dito, yung mga bigay-bigay sa akin. Hindi pa ako bumili ng totally yung sa akin talaga. Kasi, ang dami ng mga bigay. At saka, wala lang, hiligan ko lang gumawa ng ganito. Tapos, ano, tapos gusto ko lang siyang, mas gusto ko lang siyang, ano, yung gamitin, yung gawa ko. Ayun lang, gusto ko lang siyang gamitin yung gawa ko. Kasi, ano, nakukitan lang ako, guys. Mahilig ako gumawa. Tapos ito naman, mga bag to ng aking alaga. So, hindi na nila ginagamit. So, ako na ang gagamit. <laughs> Sa akin na lang, hindi naman na ginagamit. Ang daming bag dito, guys. Sobra.
So, ayun lang. Ito yung mga bago kong ano. Tapos, ito guys, ay akin ang tatapusin na natin itong aking ginawa dito guys para mabigyan na ako ng load. <laughs> Kasi wala akong load. Ay, meron naman pa, pero syempre, paubos na yung load natin. So, kailangan ko na humingi ulit. Tapos, kailangan ko nang tapusin to para makahingi tayo ng load. So, yun lang guys. Thank you for watching guys. Bye-bye. God bless. God bless po sa inyong lahat. At ipapakita ko naman ulit sa inyo yung mga gawa kong mga damit sa susunod. <laughs> Yung mga gawa kong mga sexy na damit. <laughs> So, ayun lang guys. Thank you for watching. Bye.